Mga Gawa chapter 26 verse 17 up to 32, na ililigtas kita sa bayan at sa mga Hentil na nasa kanila ay sinusugo kita, upang idilat mo ang kanilang mga mata, upang sila ay mangagbalik sa ilaw mula sa kadiliman at mula sa kapangyarihan ni Satanas hanggang sa Diyos, upang sila ay magsitanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan at ng mga mana sa kasamaan ng mga pinapaging banal sa pamamagitan ng pananampalataya sa akin. Dahil nga dito, O Haring Agripa, hindi ako nagsawail sa pangitain ng kalangitan, kundi nangaral akong una-una sa mga taga-Damasco at sa Jerusalem din naman, at sa buong lupain ng Judea at gayon din sa mga Hentil, na sila'y mangagsisi at mangagbalik loob sa Diyos, na mangagsigawa ng mga gawang karapat-dapat sa pagsisisi. Dahil dito hinuli ako ng mga Hudyo sa templo at pinagsisikapang ako'y patayin. Nang aking tamuhin nga ang tulong na mula sa Diyos, ay nanatili ako hanggang sa araw na ito na nagpapatotoo sa maliliit at gayon din sa malalaki, na wala akong sinasabing anuman kundi ang sinasabi ng mga propeta at ni Moises na mangyayari. Kung paano na ang Kristo ay kailangan maghirap at kung paano na siya muna sa pamamagitan ng pagkabuhay na maguli ng mga patay ay magtatanyag ng ilaw sa bayan at gayon din sa mga Hentil. At nang magawa na niyang gayon ang kanyang pagsasanggalang, ay sinabi ni Festo ng malakas na tinig, "Pablo, ikaw ay ulol. Ang kalakhan ng dunong mo ay siyang sa iyo'y nagpapaulol." Datapwat sinabi ni Pablo, "Hindi ako ulol, kagalang-galang na Festo, kundi nagsasalita ako ng mga salitang katotohanan at kahinahunan, sapagkat nalalaman ng hari ang mga bagay na ito, na sa kanya'y nagsasalita naman ako ng buong laya, sapagkat naniniwala ako na sa kanya'y walang nalilingid sa mga bagay na ito, sapagkat ito'y hindi ginawa sa isang sulok. Haring Agripa, naniniwala ka baga sa mga propeta? Nalalaman kong naniniwala ka." At sinabi ni Agripa kay Pablo, "Sa kakaunting paghikayat ay ibig mo akong maging Kristiyano." At sinabi ni Pablo, "Loobin nawa ng Diyos na sa kakaunti o sa marami man, ay hindi lamang ikaw, kundi pati ng lahat ng mga nagsisipakinig sa akin ngayon, ay pawang maging katulad ko naman. Tangi lamang sa mga tanikalang ito At nagtindig ang hari at ang gobernador at si Bernice at ang mga nagsiupong kasama nila. At nang sila makahiwalay, ay nangagsalitaan sila sa isa't isa na nagsisipagsabi, "Ang taong ito ay walang anumang ginawa na marapat sa kamatayan o sa mga tanikala." At sinabi ni Agripa kay Festo, "Mapalalaya sana ang taong ito kung hindi naghabol kay Cesar." Amen.